uh-huh <laughs> pet. <laughs> <laughs> ano ba laway diyan. Ay, balik, balik. balik, -balik. balik, -balik. Oh,

To suck. She doesn't want to drink her milk. She wants her finger to suck. Ayan ang player ko, Kung tayo na kaya't pag Pero pwede din nun, ipapahay nyo na dyan sa election. Paano ate iyak? Paano <laughs> ate? Paano ate? Paano ate? Magsure ay, wala naman loha. Ate o ba? Ate o ay, ito po. Eh, eh, eh. Wala naman luha. <laughs> hey! Hmm, kadrama. Uy, artista na ka na. Aray, kat... Aray, buhok ko. Ito eh. Diba, artista? Nangiti-ngiti na. Yan ang gusto niya posisyon. Ba. Nay, nay, ba. Nay, nay, ba. <laughs> nay, nay, ba. Ah, alam mo na camera talaga. Nay, nay, ba. này này bác này này bác đi cả này này bác này này bác này này bác đi cả bác này này ba dan heb ik de menselijke moeder. Nij, nee, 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 Ay, God bless you. God bless. God bless you, baby. Ba. Peace. Peace. Ba. Nay, nay. Ba. Nay, nay. Ba. na po sa tangga Ba? Nay, nay, ba? ba. Ay, gusto niya ganito. Ay, you want this? You want like this? You want to sit like this? Okay. Ay, nay, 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 nay. Ba? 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 Ba, ka, Ba, ba, change na. The... Antok pala. And finally, nakatulog na siya. hmm mm. mm. cho, mm. thank you for watching see you to our next vlog